Besides sa mga angkop at tamang exercises na tinuro ko para mawala ang pamamanhid at tusok-tusok, ang mga pagkain po ay napakahalaga. Dahil ika nga, you are what you eat. Kaya naman sa videong ito, pag-uusapan natin ang lesser-known anti-inflammatory foods na marahil meron ka na sa iyong kusina that are downright miraculous para mapababa ang pamamaga and to give way for nerve repair. Samahan mo ako hanggang sa dulo ng video dahil maituturo ako sa iyo na isang inumin na pwede mong gawin which have helped others and can effectively lower your symptoms too. Magandang araw po, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy, nagtuturo sa inyo ng practical health tips at home exercise programs na tiyak na makaka-benefit sa iyo. Kung ikaw ay nakakaranas ng pamamanhid at tusok-tusok dahil sa different spinal conditions or dahil sa diabetes, kailangan mong maging masuri at maingat sa iyong pagkain. Dahil ang maling pagkain po, it can actually worsen ang pamamaga. Ito ang type ng pamamaga na hindi natin nakikita dahil ito ay nasa loob ng ating katawan, but it can actually worsen po ang mga simptomas na dala ng neuropathy tulad ng pamamanhid at tusok-tusok. Kailangan mong iwasan ang pagkain ng too much starch or carbohydrates, ang too much consumption of processed na foods at other sugar po, especially liquid sugar sa form ng ating mga soft drinks and artificial juices. Ito ang mga lesser-known anti-inflammatory foods na marahil meron ka na sa iyong kusina na pwede mong maging bagong ally or kakampi in your fight against nerve pain. Cayenne pepper or sili. Ang mahaba at maninipis na sili na usually mapula at curved sa dulo na tinatawag natin na cayenne pepper ay may mabisang compound na tinatawag natin na capsaicin. This is the one responsible for its spicy taste. However, nakita sa pag-aaral na may therapeutic benefit pala ito. Ang capsaicin po is a potent anti-inflammatory. Kaya naman pwede kang makakita sa market ng mga topical pain relievers na ang main ingredient ay capsaicin. Gumagana po ito by simply lowering pain receptors which are specifically known as nociceptors sa ating katawan. At nakita na nakakatulong ito especially for those who are complaining of sharp shooting type of pain dahil sa nerve injury or dahil sa nerve damage.
Dahil sa anti-inflammatory benefits ng capsaicin, may isang pag-aaral ang ginawa kung saan 182 participants or kalahok ang sumali. And these participants po ay nakakaranas ng pamamanhid at tusok-tusok dulot ng HIV. At nakita nga sa pag-aaral na ito na ang topical na patches na gawa sa capsaicin ay epektibong nakapagbaba ng pamamanhid at tusok-tusok as compared to placebo. Now, as a word of caution, bawal pong ilapat directly or i-rub directly ang sili sa iyong balat dahil it can sometimes cause burn. What you can do sa iyong bahay is to incorporate cayenne pepper sa iyong diet. You can mix it sa iyong salad or sa iyong ulam. Ang nutritional benefits ng capsaicin or sili can be maximized if you have it raw or minimally processed. And try not to overcook. If ihalo mo ito sa iyong ulam, i-add mo lang ito in the later part of the cooking process para maibigay nito sa iyo ang maximum na benefits. Sunod naman natin na anti-inflammatory powerhouse, marahil nakita mo na ito sa supermarkets at sa mga palengke, ay ang tinatawag natin na dragon fruit. Ang bunga po ng pitahaya cactus kung saan may pula, may kulay rosas at berde ito na balat at naglalaman ng either puti or mapulang laman. Ito po ay puno ng antioxidants at fiber. Isa sa pinaka-proven na mineral na nakakatulong sa mga pasyente na nakakaranas ng stubborn neuropathy symptoms ay ang magnesium. Alam mo ba na sa lahat ng prutas, ang dragon fruit po ay mas naglalaman ng mas mataas na level ng magnesium? Ang magnesium ay nakakatulong sa nerve repair by simply lowering po ang pamamaga sa injury site to give way for nerve recovery and for nerve healing. Ang isang cup po ng sliced dragon fruit, it can give you 18% magnesium for the recommended daily intake. Pwede mo itong islice, kainin on its own, or you can also make yourself dragon fruit juice. Next up, cinnamon. Ang spice po na ito ay hindi lamang ginagamit para ma-enhance ang lasa ng iyong kape at hindi lamang ito ginagamit in baking, but this is actually a potent spice po na makakatulong para mapababa ang inflamasyon sa ating katawan. Ang cinnamon kasi, it has a potent compound known as cinnamaldehyde, which has antioxidant and anti-inflammatory properties. Ang purpose po nito is para mapigilan ang paglala ng nerve damage. Dahil alam nyo ba, neuropathy on its own, it actually worsens over time. Yes, pwede po itong lumala, especially if you're not doing something about it.
Isa pang bonus na benefit ng cinnamon ay napatunayan na din ito sa maraming pag-aaral na pwede itong makatulong sa iyo if you're struggling with high blood sugar level. Meron po tayong iba't ibang uri ng cinnamon, but Ceylon cinnamon po is of higher quality na cinnamon. You can add it to your coffee or pwede mo din itong gawing Ceylon tea. Next up, napaka-bless natin dito sa Pilipinas dahil marami at mayaman tayo nito. Pero kadalasan, hindi natin ito binibigyan ng tamang pansin, and that is malunggay, which is a potent anti-inflammatory ingredient that you can use again sa fight mo against sa pamamanhid at tusok-tusok. Ang malunggay po ay tinatawag natin na Moringa oleifera or drumstick or even tinatawag din na miracle tree. It is an antioxidant powerhouse, especially because it is rich in quercetin. Ang quercetin po, isa po itong uri ng antioxidant at ang kagandahan nito, it tends to increase your NGF or nerve growth factor, which is kailangan ng iyong katawan for nerve repair. In fact, nakita sa pag-aaral na you can have 100 milligrams of quercetin in every 100 grams po of dried malunggay leaves. Now, mind you, hindi tayo nagtatapos dyan dahil may amazing ako na pag-aaral na gustong ibahagi sa iyo. Isang pag-aaral na ginawa at inilathala sa International Journal of Food Sciences. At nakita na ang malunggay ay tinatawag na miracle tree dahil alam mo ba that it has 10 times more vitamin A content pala kaysa carrots. Malunggay also has 7 times more vitamin C content as compared to oranges, 17 times more calcium as that compared sa gatas, and 10 times more potassium as that of bananas. Now, that is a potent anti-inflammatory powerhouse sa isang humble na halaman or gulay na napakamura lamang dito sa Pilipinas. Now, before tayo magpatuloy, at this point po, I would like to ask a tiny favor from you. It would only take 1 second of your time to please click the like button below if you think nakakatulong ang video na to or any videos in our channel. That way, malalaman ko din if you're learning something from my videos. Maraming maraming salamat po.
Ngayon na alam mo na ang nutritional benefits ng malunggay and it being an anti-inflammatory powerhouse, gamitin mo ito usually at ihalo mo ito sa iyong ulam. Pwede mo din itong ihalo sa iyong natural juice to boost its nutrition benefits na mabibigay sa iyo. At if sa lugar mo naman walang available na fresh malunggay and you opt for moringa powder, you can also mix this together sa iyong black coffee. Black coffee po tayo. Bawal sa atin ang 3-in-1 dahil sa added calories nito. And you can also make yourself some malunggay tea. Rosemary, isa itong culinary herb, but alam mo ba besides sa fact na napakabango nito, nakakatulong din pala ang rosemary para mapababa ang antas ng inflamasyon sa ating katawan dahil sa compound na taglay nito na tinatawag natin na carnosolic acid. Ang bonus point mo naman with rosemary, it can actually induce mental clarity and relaxation. Mas mainam if you can have rosemary sa iyong garden or just plant it in a pot. Pwede mong ihalo ang rosemary together with extra virgin olive oil and add it in your source of protein. Pwede mo din itong ihalo together with apple cider vinegar. Ito na po ang magsisilbi mong salad dressing or simply steep it and make yourself some soothing rosemary tea. Next in our anti-inflammatory list is ang masarap na pinya. Alam mo ba that pineapples actually have compounds na tinatawag natin na bromelain? Ang bromelain po ay nakitaan na sa maraming pag-aaral that it has the capacity para mapababa ang pamamaga sa ating katawan at it can also give you analgesic effects. Ibig sabihin, pwede din itong makatulong sa sakit. Kaya naman napatunayan na na sa mga pasyente or sa mga tao na nag-complain ng sakit sa kanilang kasukasuan dulot ng osteoarthritis, ang bromelain po ay isang choice para sa supplement. Kung kaya naman, kung ikaw ay nakakaranas ng pamamanhid at tusok-tusok dulot ng nerve damage at at the same time, you're also complaining sa joint pain, look into eating pineapples. Ang bromelain content po sa ating pinya ay more concentrated sa stem at sa core. Kaya naman, when you consume pineapples or when you do juicing, isali mo ang middle part ng pinya. Next, marahil alam mo na na ang next na ingredient na to, this is an anti-inflammatory powerhouse. Kaya lang, I will put this in your attention again dahil baka hindi mo ito napagtuunan ng pansin. Ang luyang dilaw po or tinatawag natin na turmeric is actually an anti-inflammatory powerhouse dahil sa compound nito na tinatawag na curcumin.
Kaya naman sa videong ito, may gusto akong ibahagi sa iyo na drink or inumin na pwede mong gawin. Makakatulong ito sa iyo especially if nahirapan kang matulog sa gabi dahil neuropathy symptoms po sadly is really worse sa gabi or early in the morning. Nakatulong na ito sa iba and it has the potential to help you as well. Now for this recipe, kailangan natin ng isang cup ng almond milk, 1/2 kutsarita ng ground turmeric, 1/2 kutsarita po ng ground cayenne pepper, 1/4 teaspoon po of freshly grated ginger, and a dash po of black pepper or pamintang buo. Now, I want you to mix everything and slightly cook it in medium heat pot. Cook it for 5 minutes just to allow po the ingredients to be mixed together. Don't let it boil po. Then turn off the heat and let it cool. Inumin mo ito bago ka matulog. Ito po ang mga natural na anti-inflammatory ingredients na marahil ay meron ka na sa iyong kusina. This can be your new ally po in your fight against sa pamamanhid at tusok-tusok. If nakaabot ka na hanggang sa dulo ng video, please comment natural in the comment section below. If gusto mong malaman ang tatlong uri ng seeds na pwede mong i-incorporate sa iyong diet to help lessen symptoms of neuropathy, meron tayong video dito. I-check mo ito, makakatulong ito sa iyo. At before you go po, I want to make sure that you're also using ang tamang cooking oil. Meron din tayong video para dyan. Maraming salamat po sa panunood. This is again Doc Cherry. Stay safe, stay happy and healthy. God bless you po. I will see you on our next video. I wish you well.
Hi, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy. Good news sa mga nandito sa Pilipinas, available na po ang BeFREEZE Fragrant Cooling Gel. This is a unique formulation of Arnica Montana extract, which had been proven sa mga pag-aaral that it has the same effect as that of ibuprofen in relieving the pain without any side effects. Napakaganda po nito for muscle, joint, and even arthritis pain. A little goes a long way. Ipahid mo lang ang konting amount 2 times a day and you can really see and feel the difference. This one is already available for national shipping through Shopee and with cash on delivery option. This is a unique formulation. It is non-greasy and it is fragrant. Pwedeng-pwede mo ito magamit sa iyong opisina dahil it really smells that good. Try BeFREEZE Fragrant Cooling Gel and see for yourself the difference. God bless you po.